Guys, dito pala magandang bilihan ng ano eh. Chocolates oh. Sa Makati Shopping, dito sa may Batha. 39 lang, dating 49. Raffaello. Ah, ano? 13.95 lang, dating 17.95. Ito yung Toblerone na nakapack. 14.95 lang. Dating 19.95. Ito, mix chocolate. Minis, ano, 20.95, dating 32.95. Tingnan natin itong expiration. Matagal pa expiration, pwede pa ipabagahe. Naman yung ano, Maltesers. Dating 18.95, 13.95 na lang. Ito, Snickers, oh, Snickers. Abo, dalawa na oh. 36.95, 29.95 na lang. Ayan oh. Dalawa na siya, piraso. Special offer.
Gano pala?
Malters naman. Malters ba? Tama ito. Maltesers. Isang box na oh. Isang box na. 71 na lang. Dating 89. KitKat oh. Dating 59. Ngayon 49 na lang. Oh, 17.95 na lang. Dating 13, dating 17.95, 13.95 na lang. Ano to? M&M?
M and Miss.
17.95 lang oh. Ay, dating 17.95, 12.95 na lang. Oh, isang ganyan na. Losox Luxury, dating 21, ngayon 14.95 na lang. Aray, aray, ay, Dairy Milk, Dairy Milk.
Cadbury.
5.95. Ay, Cadbury ba to? Oo nga, Cadbury, Dairy Milk. Dating 5.95, ngayon 2.95 na lang. Upgrade na ngayon ng ano, ang Makati Shopping. Dati wala tong supermarket, ngayon meron na. Oh, makakapili-pili na kayo. Mas marami na kayong option para bumili ng pampasalubong. So ito pa oh. Super Saver, dating 15.95, 10.95 na lang. Napakadaming pampasalubong dito. Dito lang yan sa Makati Shopping. Shopping! Power sa may Villaggio Mall, Batha, Riyadh, Saudi Arabia. So ito naman ay Power Break Tiffany. Dating 16.95, ngayon 11.95 na lang. Ayun oh. Napakadaming chocolate oh. Ayun oh. Ayun oh, ang dami niyang pamimili ng chocolate. Oh, di ba?
Ito, Pepero. Ay, Ferrero pala, <laughs> Pepero. Ferrero, dating 79, ngayon 59 na lang oh. Isang box na to. Isang ganito na oh. Diba? Panalo na. Dating 79, 59 na lang. Milka chocolate. Assorted. So, yan oh. Dating 895, 495 na lang. Ayan. Matagal pa expiration niya, so pwede pang ipabagahe. Sa ano pa oh. Yung mga chocolates dito medyo matagal pa yung expiration, kaya kung magpapabagahe kayo ngayon, papasok pa siya ng before 3 months, ayun oh. 9/22/2024, ayun oh. Sample ng expiration para maengganyo kayong bumili. So, yung mga chocolates na nasa magagandang ano, packaging, ano. Cosaber dating 14.95, ngayon 9.95 na lang. Ito, Lexus. <laughs> Kala ko sasakyan lang yung Lexus ah. Meron palang chocolate. Lexus 59.95, ngayon 39.95 na lang. Assorted na siya. Ayan oh. Isang box na. Lexus. Diba? Pwede pwede itong pang ano, pasalubong. Isang box na oh. Diba? Yun oh, yung Makati Shopping dito sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia, Bellagio Mall. Dati ay wala tong supermarket, ngayon meron na siyang supermarket. Napakadaming chocolate. Pwede niyong maraming pamimilian na pwedeng pampasalubong. Diba? Meron na silang dito mga seafoods, sea fish, ano. So pwede na kayong pumunta dito at bumili ng mga seafoods. Tsaka vegetable, meron na din sila. Puntahan nga natin. Ito pala yung mga seafoods sila, oh. Yung mga gulay din. Fruits and vegetable. Ayan, oh. So ayan, dito nga pala yan sa Makati Shopping. Ayan, oh, Makati Shopping, Bellagio Mall, Riyadh, Saudi Arabia, sa second floor.